Hey, strike dito. Yeah, strike. Yeah, morning. Tagal kong ano, walang strike eh. Oh. Yeah. Uy, dugtot ulit. Woo. Angkat man. Natutuwa taga. Woo. Hello, good morning. Another fishing day tayo ulit. Medyo madilim pa ngayon eh. Ayan. Bali, nandito na tayo sa bangka. Ayan, naglalagay lang tayo ng gas. Tapos maya maya alis tayo. Sana maganda weather ngayon. Kasi nung nakaraan wala tayong upload kasi inabutan tayo ng malalaking alon kaya napilitan na tayong umuwi. Kaya sana makabawi tayo ngayon. Ayun, bali mag-isa lang ulit akong magpi-fishing ngayon. Bali, kasi Sabado ngayon eh. Pag madalas yan pagka Sabado, ayan, solo ako. Ayan. Ayun, good morning ulit mga bossing. Nandito na tayo sa spot natin. Bali, naglipat tayo ng bangka kasi hindi ayaw mandar yung maliit na bangka kanina. <clears throat> Bali, kasama natin si Cap Zombie pa rin, ayan. Tsaka yung kanyang kaibigan si Yama siya pa? Eddie. Eddie, ayan. Kasama natin. Bali, yung gagamitin natin mga bala, ito. five hundred grams tsaka six hundred grams. Ayan, naka-ready na yung isa. Ayan, bali, mag-ayos-ayos lang tayo sandali mga boss. Bali, yung spot natin, one hundred twenty meters hanggang two hundred meters tayo. Ayan. Kanina hindi ko kita yung langit kasi madilim pa. Pero ngayon, maliwaliwanag na, okay naman yung weather. Tsaka yung tubig, tubig dagat, ayos naman. Hindi maalon. Sana makahuli tayo ng maganda ngayon. Ayan, bali ang dala natin gamit ngayon, Piratez Strike Blood Sword. Ayan, available po ito sa Ryoshi Pro Outfitters. Tsaka yung reel natin, maxel Rage Pro eighty. Ayan, from Ryoshi Pro Outfitters din po. Line natin, Sunline Siglon P four from Ryoshi rin. Tsaka yung leader natin, Eastern Infinity. Ayan, from Eastern, Eastern Plackles, sixty pounds. Ayan. Sa mga gusto pong bumili ng ganitong rod, message lang po kayo sa Ryoshi Pro Outfitters. Ayan po yung kanilang F B page. Para naman po sa mga gustong mag walk-in, ito naman po yung kanilang address. Ayan po. Tsaka yung kanilang contact number. Yun.
Siyempre yung suot nating jersey from Angler Armor. Ayan. Para sa mga gusto pong magpagawa ng quality fishing jersey, ayan, message nyo lang po si Angler Armor. Ayan po yung kanyang contact number, saka yung F B page po niya. Ayan po. Okay, unang drop. Makahuli tayo.
Kita masuk bawah. Balik masuk bawah.
Yeah.
One hour later.
Kita bilang. Bisa. Ayun, bali dito nga nagpunta muna kami sa gilid para bumili ng gasolina.
Ayun, bali dito nga nagpunta Bali, bumili lang siya ng gasolina.
Kasi kukulangin na kami ng gasolina eh kapag ka lumayo pa kami.
Kasi medyo malakas sa gasolina itong bangka natin. Pero yung kanya doon, kahit konting gas lang nabibili natin, kasyang-kasya kasi maliit lang yung makina, makina doon.
Ayan.
fifteen horsepower lang. Ayan, ayan na si Kap. Hintayin lang natin, tas alis na tayo. Ayan na, ayan na si Kap.
Kita nana bere kala.
Lumangoy na lang siya.
Ada telepon tahu. Telepon tahu deh tuh. Hau tunggu haluri.
Okay. Yeah.
Lagi oh hemu kape nung hau.
Ah, okay, ito na yung gas natin.
Hau tunggu rapat bis dia. Hau tunggu rapat bis. Gila saya kali.
Okay, tara na. Okay. Let's go. Let's go, let's go. Ayan na, alis na tayo.
Ganda ng tubig oh. Patag na patag. Naku, may mahuli kaya tayo. Sana makahuli tayo kahit ganyan. Patag na patag eh. Yan, dalawang makina na gagamitin namin para matulin. <laughs> Yan na. Yan na, yan na, yan na, yan na. Ah, tulin. Oh. Okay, unang drop tayo dito. Sana dito eh may kagat. Walang kagat doon eh. Oh, makan naman.
Ya, ya, nanti.
Ha? Yeah. Medyo may kadumihan kasi yung tubig gawa nung ano, ulan ng ulan. Bali kahapon lang yata umaraw o nung isang araw. Pero palinaw na to, mga next week malinaw na yan. seratus empat puluh. Ayan, strike agad dito. Yeah, strike. Yeah, doon eh. Tagal kong nag-ano, walang strike eh. Yeah. Ah. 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 Yan. Doon tagal ko nagantay ng strike, wala eh. Kaya nagdesisyon kami pumunta rito. Yeah.
Up. Oy. Yeah. Up. Yeah. Up. Uy, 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 uy. Kaya lang medyo parang malaki yata. Yeah. Uy. Up. lima puluh. lima puluh meters. Yeah. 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 Ha? Hapa. Uy, dogtot ulit. Uh. Satu, dua, tiga. Uh. Okay. Oh. Unang huli. Nasa two digits siguro. Ah, nauutal na tuloy. Pagod.
Hmm. Yan. Teka lang. Yun. Ayun mga boss. Ayun mga boss, hindi ko na itataas. Pakita ko na lang dito. Ayan siguro nasa ano. Estimated ko lang ha. Nasa sampu mahigit siguro. Ayun, unang huli natin. Ayun mga boss, ah, pahinga lang ako sandali habang namamahinga. Shoutout tayo ng konti ano. Ayan, shoutout mga bossing, Jaguar. Bossing Jaguar, President ng Kalmado Anglers, shoutout po. Ayan, si Alan Losa at sa lahat ng mga member ng Kalmado Anglers na, ayan, shoutout na natin yan. Loren Tagupa, Marlene Manalaysay, Nick Fritz Castillo, Dandreb Magmanlak, Stan Lurs, Hampas Dagat, Roberto Ricaña, Jers T V, Tugleg T V, at saka si Mark Jason Sevilla. Ayan, shoutout sa inyo mga boss. Maraming salamat po sa inyong suporta. God bless po sa inyong lahat. Whew. Okay. Ito gamitin natin. Tricolor, five hundred grams. Ayan. Okay, makan dulu. Okay. Yeah. Ma'am, bisa balik sedikit. Nasa ilalim ng bangka. Teka lang. Ano ba ilalim? Ah. Salah, salah, salah. Sini, sini. Ya, ya, ya. Oke. Ya. Okay. Yun. Buti may kumagat dito. Kanina kala ko wala talagang mahuhuli.
Seperti grouper. Mukhang grouper.
Lambu lagi, lambu.
Mm. <laughs> Kulambo. Skitero. <laughs> Uy. Diwit. Salvage kaya bigat-bigat oh, liit-liit. Diwit. Bigat-bigat mo. Ambil man. Sini saja. Okay.
Dia punya gigi itu bikin.
Ya. Ayun mga boss, hanggang dito na lang tayo ulit. Medyo mainit na, hindi na kaya. Tinanghali kasi tayo eh. Namali tayo ng spot kanina. Pero ayos naman, nakahuli pa rin tayo kahit dalawa, dalawa yan, dalawa pala yung huli natin. Kasi namali tayo ng spot. Di ko akalaing makakahuli pa eh. Ayun, nakahuli pa tayo ng isang malaki pa. Malaki pa yung nahuli natin. Ayun, kanina nga, hindi ko na akalaing makakahuli pa tayo kasi tanghali na nga. Kasi doon kami na-spot sa dati natin pinepwestuhan, malabo pala yung tubig. Kaya naisip natin pumunta rito, kaya bumili tayo ng, bumili tayo ng gas kanina. Ayun, tinanghali naman tayo. Buti kahit papaano nakahuli tayo. Ayun, sa susunod na lang tayo ulit bumawi. Mga boss, medyo talagang hindi na kaya init. Okay, salamat po ulit sa panonood. See you po ulit sa susunod na video. Thank you po.